Kwentong katatakutan. Totoo nga ba o isang haka-haka? Ang kwento ni Maria Labo. Sa isang maliit na baryo, may kwento ng isang babae na tinatawag na Maria Labo. Siya ay isang normal na ina. Ngunit ang kanyang lihim ay nagdulot ng takot sa buong bayan. Isang gabi, nang bumalik siya sa kanilang bahay, may dala-dalang kakaibang amoy. Amoy ng dugo. Ang totoo, si Maria ay isang aswang. Isang nilalang na nagtatago sa anyo ng isang ina. Ginugol niya ang mga gabi sa pangangalap ng mga kaluluwa. Ang tanong, isang ina ba siya o isang halimaw? Hanggang ngayon, hindi pa natatagpuan ang kanyang katawan. May ilan pa bang nakakita kay Maria Labo? Mag-ingat, baka isa ka na sa susunod niyang biktima. Para sa ganitong kwento, huwag kalimutan mag-subscribe para laging may update sa mga bagong katatakutang hatid namin.